Uh, good morning po sa lahat ng mga ka-farmers. Nandito po ako ngayon sa farm ng KALIFHA dito sa Zone seven, San Vicente, Pamplona. Uh, pinuntahan ko po yung aking kaibigan na may farm dito, si Brother Omar Dumasil. Isa po siyang Muslim. Uh, ito po siya ngayon, ang kanyang fish pond na nilagyan niya ng asula para pakain sa kanyang mga isda at sa kanyang mga alagang manok. Ngayon, kakapay namin, kausapin natin si brother, bakit siya nag-alaga nito, ano ang purpose para sa kanyang mga alaga. Kung ito ba ay makakatipid o hindi.
Ah, ito po mga kabrader, asula para sa aking mga manok, sa aking mga isda, pato, saka pabo. Ngayon, ang benepisyo ng asula sa akin, ang tatlong kilong pinapakain ko sa mga manok, nagiging isang kilo na lang na feeds. Araw-araw, tatlong beses sila kumakain. At itong areang ito, hindi ito naubusan kahit araw-araw mo kukuhanan. At ganito siya kukunin.
Ayan po, ka, kinukuha niya yung kanyang mga alagang asula sa kanyang fish pond. Ito palang kanyang fish pond ay may laman tong dalag.
Dalawang piraso na dalag.
Uh, dalawang dalang dalag. Uh, ito siya, nilalagay niya dito, timba. Ito papakain niya mamaya sa kanyang mga alagang pato, manok. Ang sabi daw pala ni Brother Omar, ang sarap pala nito sa paitlogin. Uh, hindi dyan manong malangsa yung itlog ng kanyang mga alagang Rhode Island Red. Ang ngayon po, dadalhin na ito mamaya doon sa may kanyang mga alaga para pakain. Ayan po. Ito ang kanyang fish pond na ginawa. Brother, ilang taon na ito?
Ah, magdadalawang taon na po ito at ito ay hahaluan ko ng konting feeds lang at pagpipista na ng mga alaga ko.
Um, oh, ah,
Ito ay mga apat na kilong asula.
ah, ah, punta natin dun sa kanyang alagang manok para makita natin yung kung pa, kaano sila katakam na kainin ng mga alaga niyang manok. Ito.
Oh, ito po brother, mga ka-farmers, ibubuhos natin dyan at magpipista sila.
Ito. Ito po ang kanyang mga
Yan. Ayan po.
feeds. Asula.
Ayan po.
Lalagyan niya lang po yan ng
Akin na yung ano po.
Oh, akin na.
Konting feeds para makatipid tayo sa feeds. Ito ang kanyang mga kulungan para
Ito po sila, brother. Hmm, hmm. Oh, may nahulog sa fish pan, Res.
ito po ang kanyang mga manok alaga.
Kunin mo. Ala, may nahulog. Oh.
Ayan po. Hinahalo niya lang dyan para kainin yung
Oh!
asola. Bali, dyan po makita nyo yung parang mga tanglad. Hindi po yan tanglad, is citrilla po yan. Ito, Brother Romar, ilang buwan ito, ilang kilo ang lagay mo dito sa pismen mo sa gano'n na ganito na karami?
Ah, ang totoo niyan, yung dalag, wala pang aktual na kilo niya kasi medyo mabagal lumaki yung dalag. Pero ang hito, tatlong buwan, isa't kalahating kilo.
Ah, itong asola mo nilagay dito, ilang kilo ito?
Ano lang to? Nasa isang kilo lang to galing ng Sangay, Camarines Sur.
Tangay.
Sa isang kilo, lampas ng isang taon. Araw-araw kinukuha na niyan.
Ito ba, Brother Romar, kung sakaling may bibili sa'yo, ah, handa ka bang magbenta nito sa mga kapatid natin?
Okay lang, kung pipikapin dito, mas maganda. singkwenta pesos, may dagdag na, may dugang pa.
Ah, ayan, kaparmers. Ah, singkwenta pesos ito isang kilo, ah, para dito sa ano, sa ang tawag dito, brother, yung inalagaan mo yon, ah, asula.
Asula. O, tingnan mo, oh. Masuble.
So, yan lang po mga kaparmers. Isang magandang umaga sa lahat.
I-edit mo na lang.